Grabe talaga ang pagod mga kabam kapag nag-iisa ka lang gumagawa. Nakita nyo naman sa unang mga videos ko na nag-ask talaga ako ng help kay Baba kasi nahihirapan akong patayuin to nang walang katulong, kaya kailangan talaga na may nakahawak sa kabilang side. Buti naman itong si Baba ay willing siyang mag-help. Kaso yun nga lang sa ta- katagalan ay umayaw na rin siya. So anyway, ang bili ko pala dito sa uh, cabinet na to ay nasa one thousand three hundred eighty something. And free shipping na rin siya mga kabam. Kaya sulit na din. At saka one hundred fifty centimeter ang laki nito o yung tangkad niya. And after one million years, ito na siya mga kabam. <laughs> So ayan, di ba? Ang ganda niya. Tignan nyo. Dati kasi ang nakalagay dyan is shoe rack mga kabam na kulay itim. Kaya parang tinitirhan din kasi siya ng mga lamok. Kaya hindi talaga ako ma, ano, alam mo yung every time na makikita ko yung side na yan, eh, hindi ako manahimik. Tsaka inisip ko na kung ano po pwedeng mailagay ko dyan na cabinet na maganda at saka maliwalas sa mata. At syempre, team kahoy. Ang balak ko kasi talaga, yung magiging theme ng bahay ko mga kabam is team puti at saka team kahoy. Basta touch of wood siya at saka may, mayroong puti. Pero ewan ko bang hirap kasi kapag more on puti, ang hirap talaga i-maintain yung kalinisan niya. Pero ewan ko, try ko pa din. <laughs> Char. Ang linis at saka maaliwalas kasi tignan kapag puti at saka may touch of ano wood yung, yung bahay. Nakikita ko kasi sa ibang, sa ibang mga videos eh, ang ganda talaga, ang aliwalas sa mata, ang gaan. Bali sa may gusto pa rin itong cabinet na ito mga kabam, ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Anyway, this will end my video. Thank you so much for watching. Yun lang, the end.